So itong video na to ay doon sa previous video ko na nag-repair ako ng utility box, no. So dito naman, ang sabi ni sir ay paano naman kung matanggal yung tenga ng ating utility box, anong pamaraan na gagawin natin. Sa video na yan, sasagutin natin yan ng mabilisan mga idol. So tapusin lang tong video na to at huwag kang kukurap, baka mamangha ka. Let's go! Follow for more mga idol!
Yun nga pala sa mga naghahanap ng solusyon, paano daw kapag nabali ang tenga nitong lagayan ng ating tornilyo ng utility box? Ganito lang kasimple mga idol, oh. Ito lang yun, oh. Yan na, dalawang clamp. Binawasan ko lang yung isa. So nakita niyo yan, yung butas ng utility box natin. Diyan nyo lang itatagos yung tornilyo ng pako nyo. Yan. Tanggalin natin muna to. Sample lang yan. Yan siya. Yan. Ngayon, pag naghigpit kayo para hindi to umurong dahil pako lang naman to, lagyan nyo to ng solvent itong dugtungan na to. Lagyan nyo to ng solvent or initan nyo lang, tunawin nyo para magdikit sila. Ayan. Then, para naman bumaon to ng todo, gagawin nyo dyan, pwede kayo mag-drill. So, kung wala kayong drill, gamit kayo ng pako or yung sinsil natin. Patalikod yung pukpok ng ulo ng pako para bumaon to ng todo. Then, yung lock dito, biniyak natin yon. Yung pinakatenga niya. Yan, yung pinakatenga biniyak natin para maibalik natin yung pagtutornilyahan dito. Yan. So, kung wala kayong choice o wala kayong pang-init, wala kayong lighter, pwede na black screw. Para hindi naman tatamaan yung wire. Kung dito yung wire nakatapat, dito nakatapat, o nakaganyan, dito yung tubo, naman nakatapat siya dyan, yung PVC, no? Ganyan. Yan lang yan, oh. Oh. Yan. So kung susukatin nyo itong laki na itong clamp at saka yung laki nitong tenga, ating utility box, same lang yan. Yan lang kabasic, no? Clamp lang ang katapat. So kung di kayo, wala kayong clamp, ang gagawin nyo, pwede kayo magbutas niyan dito. Pero kung ganito, nasa tapat yung PVC, ay hindi nyo pwedeng gagawin yon.
Kasi tatamaan nyo to. Kahit pasibat. Kung wala namang ano dito, wala namang PVC, pwede kayo dito mag-drill. Pa-slant lang.
Ay, di ba kabalo
Kaya tulad nito, ayan. Pag nabali to, so dito kami nagdi-drill. Kunting slant lang papunta doon. Kapag walang PVC dyan. So yan lang, isang pamaraan, isang idea sa mga kuyakoy nating mga kamaster. Sample. Sample lang ta, sample sa mga ka-repairman. Kung sakto yan sa tenga ng utility box. Dalawang clamp lang ginamit natin. Camera. So kapag ganyan yung plastara or andito yung PVC, pwede nyo yan ibaon todo yung pako na yan. So para mabaon yan, gamit lang kayo ng sinsil or pako. Ito. Or pwede kung maabot ng kung may barena kayo, pwede nyo yan i-drill. Dito naman sa kanyang screwhan, pwede naman to, hindi nyo na ilagay yung pinaka alak ng tornilyo natin. Pwede na diretso black screw. So kung nandito naman yung wire, so mas mainam kung hindi nyo iba-black screw, no? Balik nyo yung dati niyang tornilyo. Pwede nyo putulan yung tornilyo niya. Ganito. Hindi tumama dun sa wire. So ininit ko lang yan para bumaon siya dyan, yung pinaka lock niya, tulad nito. So sa ano naman, sa mabilisang pamaraan, meron kayong drill or wala kayong drill, ito yung ano, sa pamaraan. So kapag may drill kayo, pwede na kayo hindi gumamit dito kung wala kayong clamp. Halimbawa ganito, naputol to. Dito lang sisibatan lang to ng
Number mo, boss? 2 93541 35
butas dito. Pasibat papunta doon. Tapos mag-tox lang kayo. Gamit lang kayo ng screw or black screw.
41 62. Ako.
So dito sa ginawa nating sample dun sa mga nagre-repair, kasi madalas problema to ng mga kapwa nating technician.
09354162.
Yan, dalawang clamp lang ginamit natin.
Kuan mo?
One half na clamp.
Oh, ate ha, Mili na.
So same lang sila nito. Yan, kasing laki lang sila nito.
0935416241.
Dalawang clamp lang.
Wala.
Okay.
Ezekiel Soyuz.
Ayan, saktong-sakto yan mga idol.
Oh, okay.
Yan lang yung tornilyo. So, may space siya konti.
Ah, ako grabe butarin ako sa gawas.
Diba yan mga idol? Yan lang. Kapag ito ulit na balay, ganituhin nyo din, oh. Dalawang clamp lang.